Sa iyong sarili meron kang tungkulin, na pagkatao'y lubos mong kilalanin. Kaibuturan mo'y dapat ring suriin, isip at katawa'y sikaping linangin. Dapat alamin ang iyong kahinaan, pilitin mong ito'y mapagtagumpayan. Kung sa hinuhay meron kang kakulangan, ang pagpuno dito'y iyong pagsikapan. Kakayahang taglay dapat ring tuklasin, pilitin mo sanang ito'y pagyamanin. Sa magandang buhay na nais mong kamtin, kakayahang iyan ang dapat gamitin. Linanging mabuti ang iyong katawan, pangalagaan mo at bisyo'y iwasan. Kalusugan mo'y dapat na pag-ingatan, huwag hayaang sirain ng karamdaman. Ang isipan mo may dapat ding linangin, iyan sana'y ituring na parang hardin. Dunong at unawa diyan ay itanim, pagsikapan sanang ito'y payabungin. Maging anuman ang kasanayang angkin, sikapin mo sanang ito'y pagbutihin. Kadalubhasaang pinilit pasukin, saliksikin mo't patuloy na aralin. Patuloy na mag-aral, huwag magpabaya. Kinabukasan mo, dito'y nakataya. Pilitin mo sanang ito'y isagawa. Lakbayin mo ang buhay ng nakahanda.